Good morning po. My name is Sab from Avli BioCare. Ano pong pangalan nila? Vilma, Jem, Rin po. Oh, Chris Kumara. Andrea po. Ano pong name nila? Yes. Yes. Hi yes, good morning. <laughs> ano pong alagang pet nila? Shih Tzu. Dog. Dogs. Uh, pusa. Pusa po. Dog. Hey congratulations, so ano na lupu sponsorship. Thank you, Abli. So, sana malaya pa kayong matulungan na for parents. Awesome. Awesome. <laughs> Thank you po. Magagamit ko po ito. Okay. Thank you, Thank you po. Thank you po sa pag-sponsor ng Thank you po.